Praise God! Praise God! God is good all the time and all the time. God is good. Praise God! Praise God! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Solana sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Solana. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod. Dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay dalawamput walo. Sa gitna ng kampo nila ay doon na bumabagsak, sa palibot ng tolda ay doon nila kinakalap. Sa gitna ng kampo nila ay doon bumabagsak. Sa gitna ng kampo nila ay doon bumabagsak. Sa palibot ng tolda ay doon nila kinakalap. Sa palibot ng tolda ay doon nila kinakalat. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin, ang lahat ng karumihan, ang lahat ng kasalanan na aming nagawa na isip na sabi ay malinis sa pamamagitan ng banal na dugo ng aming Manunubos. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Solana sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, ang lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Solana nang hindi ayon sa pangalan ng Manunubos ay mapawalang Sa pangalan ni Jesus at ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Solana. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang ating pong pagbubulay ay mula sa aklat ng Genesis, katatlumpu't dalawang kabanata. Ang talata po ay tatlo hanggang lima. Nagpadala siya ng mga sugo sa kapatid niyang si Esau sa lupain ng Seir, sa lupain ng Edom. Ganito ang kanyang ipinasabi: Ako si Jacob na abang lingkod mo. Matagal akong nanirahan sa Tiyo Laban at ngayon lamang ako uuwi. Marami akong mga baka, asno, tupa, kambing at mga alipin. Pinauna ko ang mga sugong ito upang ipakiusap sa iyo na magkasundo na tayo. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihan salita. Sa bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay ating matatagpuan kung paanong ang nunong Jacob ay nagpadala ng kanyang alipin. Ano po? Ipinauna niya yung kanyang sugo. Alam niyo, napakahalaga na ating maunawa na hindi nagbasta-basta umuwi ang nunong Jacob. Ano po? Samantalang tahanan naman nila yun. Doon naman talaga sila nakatira. Pero siniguro niya na hindi siya gigerahin ng kanyang kapatid, <laughs> ng kanyang kuya. Ano po? Kaya ang ginawa niya, nagpauna siya ng sugo na ipinasabi niya na uuwi na ako, kapatid, no? Galing ako kay Tiyo Laban, pero uuwi na ako ngayon. Pero alam niyo, ang ako po ang nakita ko na niliwanag niya dito, sabi niya, pinauna ko ang mga sugong ito upang ipakiusap sa iyo na magkasundo na tayo. Alam niyo po, sa katotohanan, ilang research na ang nagpatunay na napakaraming nasa ospital ang marapat eh nasa kani-kanilang mga tahanan. At alam niyo po, karamihan sa mga ito, ang dahilan kung bakit sila nasa ospital, stress. <laughs> <laughs> At kapag inu-, tinukoy, inugat, saan galing yung stress? Sa mga hindi pagkakasundo, sa mga galit, hinanakit, sama ng loob, at hindi pagpapatawad. Mga kapatid, mamamangha tayo kung paano itong pagkakaroon ng problema o hindi pakikipagkasundo sa iba, ay magdudulot sa atin ng sakit, ng karamdaman. Alam nyo ba, nalaman nila sa kanilang pananaliksik, kapag daw na-stress ang isang tao at nagsimulang magalit at hindi magpatawad, meron tayong, yung katawan natin may pinoproduce na chemical na nagiging tila lason sa ating katawan. At nangyayari ito kapag sa ating mga puso ay nagtatago tayo ng galit, hinanakit, sama ng loob, at hindi pagpapatawad. Eh kapag tinignan natin itong sinabi ni <laughs> Jacob sa kuya niya, pinapakiusap ko sa iyo, magkasundo na tayo. <laughs> Maliwanag na kanyang nauunawa na ang pagsasaayos ng relasyon sa kanyang kapatid, samantalang ito ay pabor para sa kanya, no? Pero ito din ay magsasaayos ng relasyon nila na magkapatid. Para po sa inyo na nagbibigay ng panahon sa programa, kapatid, kaibigan, hindi aksidente na naririnig mo ang mga salitang ito. Kung ikaw man sa iyong sarili ay may itinatagong sakit, mga kaisipan, karanasan na nagdulot sa iyo ng labis na hinagpis at natuto kang hindi magpatawad. Ako po ay naniniwala hindi aksidente na naririnig mo ang aking tinig, sapagkat maaring tinig ko ang naririnig mo, pero sa katotohanan sa Espiritu, ito'y tinig ng Panginoon na sinasabi sa iyong magpatawad ka.
E paano ko papatawarin yung ginawa sa akin nung bata pa ako? Ang tagal na nun. Nasaktan ako. Nagdusa ako. Kaya hanggang ngayon, kapatid, binibitbit mo sa iyong kaisipan at akala mo sa isip mo lang yan, pero sa totoo nakakaapekto yan sa iyong buong katauhan. Sapagkat anumang ating iniisip, alam niyo, dumadalo yan sa ating katawan. Ang nakakapagpagana sa buong katauhan natin, ang utak natin. Kaya mag-ingat tayo ano yung inilalagay natin sa ating mga kaisipan. Lalo na po yung may nararamdaman ka na tapos sasabihin mo pa, ang hina-hina ko. Ano po? Alam niyo po yung mga tao na oh, mawalang galang na po sa mga kumitil sa kanilang mga sariling buhay. Hindi po nila yun ginawa ng walang pagpaplano. Pinag-isipan nila yan. Pero alam niyo po yung mga ganyang kaisipan, mga kapatid, marapat po natin yang isuko sa ating Panginoon sapagkat ang buhay na mayroon tayo ay nagmumula sa Kanya. Samantalang ipinagkaloob niya na ating matanganan itong mga buhay na ito. Hinihintay ng Panginoon na atin itong isauli pabalik sa Kanya. Ibig sabihin, ano, paano ko isasauli, Bernie? Aba, hindi po sa paraan na kikitli natin yung sarili nating buhay. Kung hindi, ano ba yung gusto ng Panginoon? Ano ba yung sinasabi ng Panginoon na pamamaraan, na pamumuhay na nais niya para sa atin? Bernie, hindi pa ba sobra-sobra tong hirap ko? Baon ako sa utang, may sakit ako, may problema ang pamilya ko. Mga kapatid, ang lahat ng iyan ay marapat na maging dahilan upang ikaw ay manumbalik, magpakumbaba at humingi ng pagsama ng ating Diyos na buhay. Eh, araw-araw ako nagsisimba, Bernie. Hindi ko po kayo hinuhusgahan. Pero alam niyo, yung gawa ng katawan natin, hindi doon tinitignan ng Panginoon ang katotohanan, kundi higit sa lahat sa nilalaman ng ating puso. Araw-araw kang nagsisimba, eh ano naman ang laman ng puso kapag pupunta ka sa simbahan? Baka naman nandyan pa rin yung pagkayamot. Baka nandyan pa rin yung paghihinagpis. Baka nandyan pa rin yung sana kung nabuhay lang sana ako ng hindi maralita.
Sana kung nabuhay lang sana ako ng walang pagkukulang. Kapatid, kaibigan, tinatawag tayo ng Panginoon sa pamumuhay ayon sa pananampalataya. At alam mo, magiging posible lang yan kapag ikaw ay nakipagkaisa sa Panginoon sa pamamagitan ng pagsuko ng mga sakit, ng mga hinagpis, at sa pamamagitan ng pagpapatawad dun sa mga nagkasala laban sa iyo. Sa oras na ito, nais kitang samahan, pangunahan sa trono ng Panginoon, at ako'y nananalig kung paano ang Panginoon ay magkakaloob sa iyo ng kalayaan at kapayapaan, siya rin ang magkakaloob ng pagpapala sa pangalan ni Jesus. Dalangin tayo. Ama, kami po'y nagpapasalamat sa iyong salita, sapagkat ikaw po ang nagkakaloob sa amin ng kaliwanagan at kailangan naming ganapin ang iyong kalooban. Ama, kami po'y humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na kinimkim namin ang galit sa aming mga puso. Patawarin mo po kami kung kami nagtago ng hinanakit sa mga tao na nakagawa ng kasalanan sa amin. At sa oras na ito, Ama, hayaan mo pong salitain namin ang kapatawaran para sa kanila. Sa pangalan ni Jesus, pinapalaya namin sila sa lahat ng kaisipan, lalong-lalo na sa kaisipan ng paghihiganti. Hindi namin ito pinapayagan, Panginoon, bagkus aming pinapalaya ang aming mga sarili at ang aming panalangin ng iyong banal na dugo ang siyang maglinis at pumawi sa lahat ng gawa ng kaaway sa aming buhay. At sa pangalan ni Jesus, pahintulot mo, Panginoon, na magkaroon kami ng karunungan sa mga pagkakataon na makakaharap namin itong mga taong ito na nakagawa ng hindi maganda sa amin. Ang aming panalangin, masalita namin sa kanila ang kapatawaran na nagmumula sa iyo. At sa pangalan ni Jesus, kami po'y nananalig, dadaloy ang kapatawaran at ang pagsama mo sa aming mga buhay. Lord, idinudulog din namin sa iyo ang bayan ng Solana sa probinsya ng Cagayan. Ang aming panalangin, Ang katawan ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Solana ay magkaroon ng pagkakaisa, magkaroon ng unawaan, magkaroon ng pagpapakumbaba. Hayaan mo po na humantong sa pagmamahalan at sa pangalan ni Jesus, idinideklara namin na ang Santong Espiritu ang nagtatatag ng altar ng aming Panginoong Hesu Kristo sa bayan ng Solana. And Lord, we declare the fire of revival sa bayan ng Solana. Hayaan mong dumaloy po ito sa Baguio City, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Ilusan mo po mga bayang ito na mapangyari ang dakilang kalooban mo. At hiling namin ang pakikipagkaisa ng aming manunubos sa bawat iglesia sa mga bayang ito. At sinasalita namin ang pagdaloy ng kaunlaran. At hayaan mong ito'y maranasan sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. At aming sinasalita ang kaganapan ng tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin sa iyo yung aming mga training agencies katulad ng Main Lifeline, Asian Center for Missions, Elijah House Philippines, Church Renewal, Asia Pacific International Institute Studies. Ikaw po ang magkaloob ng lahat ng pangangailangan ng mga ministeryong ito upang matupad, masunod nila ang dakilang kalooban. Habang amin din pong idinadalangin sa iyo yung aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw po ang gumabay at patuloy na magkaloob ng iyong pagsama at pangunguna sa kanila as we claim your fire upon them. As we also pray, Panginoon, sa mga papasalamat, sa mga kaganapan sa aming Senado, Amang Diyos, hinihiling namin, Lord God, ang iyong patuloy na pagsama. Ikaw, Amang Diyos, ang magkaloob ng katotohanan. We declare conviction. At sa pangalan ni Jesus, Lord, kami nananalig. Walang nakatago sa dilim ang hindi malalantad sapagkat ang iyong Santong Espiritu ang mangunguna sa mga ito. Lord, we also pray sa aming mga O F Ws na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila po'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. Habang amin din pong idinudulog sa iyo yung aming pagtungo at pananalangin sa mga bansa na iyong itinalaga, katulad ng Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia at Brunei. Dalangin namin ang iyong pagsama ng iyong Santong Espiritu sa mga iglesia, sa mga misyoner, sa mga pastor, sa mga manggagawa, at sa iyong katawan sa mga bayang ito. We're declaring and de- decree ang pagbubukas ng mga altar kung saan makapaghahandog ang iyong mga anak sa pangalan ni Jesus. As we also pray, Panginoon, sa Hong Kong, Macau, at Taiwan. Sa pangalan ni Jesus, idinadalangin namin ang iyong makapangyarihang pagkilos sa mga bayan. We also pray, Panginoon, sa fulfillment ng iyong purposes sa U S, sa South Korea, sa North Korea, sa Russia, at sa Brazil. Sa pangalan ni Jesus, idinideklara namin ang iyong makapangyarihang pagkilos maging sa Japan. We declare the fire of revival as we speak peace over Israel. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa tunay. Tinugon niyo. Tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forever. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen, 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 amen. Lagi po nating tatandaan sa anumang pagsubok, problema, kahirapan, sakit, karamdaman, tayo dudulog, lalapit, tatawag sa Panginoon dahil sa Diyos walang imposible. Sa pagkakataong ito, sabay-sabay nating ideklara, God bless the Philippines. Big time.
And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen, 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 amen. Praise God. Praise God.